Hello mga kaibigan, mga kapatid. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria, at Jose. Mapagpalang araw ng Myerkules sa inyong lahat. Nasa katapusang araw na tayo sa buwan ng Hulyo, 2024. Parang kailan lang nagsimula ang buwan ng Hulyo at ngayon tapos na. No, magpasalamat tayo sa Panginoon dahil nalagpasan natin ang isang buwang maraming mga pagsubok, maraming mga kaguluhan na dumating sa ating buhay. Amen? Sa araw na ito, pakinggan natin ng mabuti kung anong gustong ipaabot ng ating pagbasa. Ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 13, versikulo 44 hanggang 46. Sinasabi dito sa ating ebanghelyo na ang paghahari ng langit ay gaya ng kayamanang nakabaon sa lupa. Tama. Alam nyo, hindi lahat ay nakaranas ng kaligayahan na naglingkod sa Panginoon. Ang pagsunod kay Kristo ay talagang napakahirap. Napakadaling sabihin, ngunit napakahirap sundin. Kaya kailangan talaga dito yung malalim at tibay na pananampalataya. Magkaroon ng panindigan, lalong-lalo na sa kabutihan at sa kalooban na gustong ipaabot ni Jesus sa bawat isa sa atin. Sana magsikap tayo na makita natin kung saan si Kristo. Magsikap tayo na mahanap kung ano ang mayroon sa Kanya, upang sa gayon ay maibahagi ito sa ating sarili at maibahagi din natin sa iba, na ang ating pananatili sa Kanya ay isang kayamanan na hindi pwedeng maipagpalit at mabili ng pera. Ito yung kayamanan ng kapayapaan, kaligayahan na hindi mauunawaan, kundi ang lakas, inspirasyon ay siyang talagang naghahari sa bawat isa na makakita ng kayamanang ito. At ang kayamanan ay walang iba kundi si Kristo, na siyang maging ilaw na nagniningning sa ating mga puso, sa ating buhay. Amen? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming makita ikaw sa aming buhay. Dahil alam namin na kung mahanap ka namin, Ang aming pagkakita sa iyo ay isang kayamanang hindi pwedeng maipagpalit. Kayamanang magdulot ng kaligayahan, kayamanang magdulot ng buhay na walang hanggan. Amen.